Ito, magandang magandang tanghali po sa inyo lahat o sa Pilipinas, magandang hapon. Ito po, magluluto po tayo ng ating sinigang na hipon. Ayan po yung ating hipon. Ayan po ang ating hipon ay sisigang. Ito po yung ating mga sahog. Meron po tayong sigang po natin sa lemon, tatlong lemon na pirasong lemon. Meron po tayong lemon tatlo. Meron po tayong luya, sibuyas, tsaka kamatis. Ayan po yung ating sisigang pangsahog. Dinamihan ko kamatis para malasa-lasa. At simpleng gulay lang po atin, yung ating pong lettuce. Ayan po ang gagamitin po natin sa ating sinigang. So, yun po, sisimulan na po natin ang ating unahin na po natin ating kamatis. Ito, nagpapakulo na po ako ng tubig na mainit. At ilalagay na po natin ating mga sahog. Ito, umpisa na po natin ating luya. Ayan, luya. At ating sibuyas. At sunod na po natin ang ating kamatis. Ayan. Malalaki po ginawa kong hiwa sa kamatis. Dalawang malaking kamatis yan, malalaki. Ayan. At hintayin lang po natin kumulo at lumambot yung ating kamatis, tsaka po natin siya dudurugin yung ating kamatis. Ayan po. Takpan muna po natin ulit. O, ayan, ibigay na natin ating kamatis. At ito, ilalagay na po natin ang ating hipon. Ayan po yung ating hipon. At tatakpan natin muna ulit.
Yan na po. Ito na po ang ating sinigang na hipon. Luto na po siya. Simple lang yan. Lettuce lang pong sinahog po natin dyan sa ating sinigang na hipon. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga subscriber ko at sa mga viewers, silent viewers. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po.